Mga kasungit, si Aling Masungit nyo nga ay pupunta na ng backstage. At ako nga ay magpapalit na ng damit, ganon.
At
At nasa loob nga ng bag ang gagamitin ni Aling Masungit nyo.
N
Sa harapan nga namin mga kasungit ay may C R.
Sa Per
Pero hindi nagbihis si Aling Masungit nyo doon.
Gun
Gumamit na lang ng mindset, char.
R
Nakakatuwa nga tong si Ma'am Rayan mga kasungit.
Kat
Kami nga ay tinutulungan niya ni Meme ko. Yung tipong inaalalayan niya kami, mapapasanool ka na lang talaga.
Yo
Sa mga ganitong bigla ang pagpalit ng damit nga mga kasungit ay hindi na bago sa amin ni Meme ko.
Sa Da
Dahil nga sa tuwing ako ay may fashion show, nakakaloka, sunod-sunod kaya ang pagpalit ng damit ni Aling Masungit nyo, diba?
No A
Tapos mga kasungit, ako nga muna ay nag-practice. Si Meme nga mga kasungit ang kinakabahan.
S
Pero si Aling Masungit nyo, naku, pakeme-keme lang, char.
N Tap
Tapos mga kasungit, ako nga ay tinawag na. Nakakaloka mga kasungit, ako pala ay kilala nila. Aling Masungit nga ang tawag nila sa akin.
At
Syempre, nagumpisa na nga sumayaw si Aling Masungit nyo. At nakakaloka mga kasungit, bigla ba namang naglaglag ang aking baton?
O
Pero sabi nga lagi ni Meme ko, pag nadapa ay matutong tumayo, ganon. At kita nyo naman si Aling Masungit nyo, laban na laban yarn, char.
N Gus
Gusto ko nga sana lagyan ng music to mga kasungit.
Kay
Kaya nga lang nag-iiwas talaga tayo sa copyright.
Na
Naku, napakahigpit talaga ni Meta ngayon. Kaya tiis-tiis na lang kayo sa boses ni Aling Masungit nyo, char.
Kay It
Ito nga ay first time lang ni Aling Masungit nyo sumayaw ng solo sa stage. Kaya siguro si Meme ko ay kinakabahan.
Kay
Pero si Aling Masungit nyo ay sanay na rin humarap sa mga ganitong karaming tao.
Pan Sa
Aba, ang yabang naman, char.
Sig
Siguro dahil sa aking pagsali ng mga fashion show ay natuto din si Aling Masungit nyo.
No
Nagpapasalamat nga ako kay Ma'am Rayan mga kasungit dahil binigyan niya nga ng pagkakataon si Aling Masungit nyo na maipakita ang kanyang talent.
Da Ab
Aba, may talent pala si Aling Masungit nyo, char. Kaya kayo mga kasungit, huwag kayong mahihiyang ipakita ang inyong mga talent.
R.
Ganon.
Okay, thank you very much. Princess Raya Marie. Raya.
Ang galing-galing. Okay, ano po?
Naku, napagpawisan ng dalawang balde si Aling Masungit nyo doon na, char! Pagkatapos ko ngang sumayaw mga kasungit, nakakaloka si Aling Masungit nyo nga ay sinundan nila. At naku, halos lahat sila ay kinikilig kay Aling Masungit nyo.
Sig.
Siguro ngayon lang sila nakakita ng artista. Aba-aba, napaka-feeling naman yarn, char!
Per.
Pero maraming salamat po sa inyong lahat. Di ko nga akalain nakilala rin pala ako nila.
Da.
Tapos mga kasungit, nagpalit na nga si Aling Masungit nyo ng damit. At ako nga ay saglit nga lang nakapagbihis, ganon.
Nag.
Nagpahinga nga muna ako ng saglit mga kasungit.
Da.
Dahil nga pagsandamakmak ang mga pawis ko. At maya-maya nga si Aling Masungit nyo ay lumabas na.
O.
Narayan, kukumpiskahin yan. Kukumpiskahin.
Tapos mga kasungit, nagpailaw na nga kami ng aming mga kandila.
Two, three.
Binigay na nga ni Ma'am Rayan mga kasungit yung parang mga sticker.
At.
At ito nga ay ilalagay sa damit namin, ganon. Naku mga kasungit, hindi na nga nailagay sa akin ni Meme ko ang sticker.
Nang. Da.
Dahil nga sunod-sunod na ang mga nagpapapicture kay Aling Masungit nyo. Si Ma'am Rayan na nga ang naglagay kay Aling Masungit nyo. Kaya nga lang bigla ba naman akong kinuha ni Madam, nakakaloka.
Kaya.
At nakakatuwa nga mga kasungit, halos buong team nila ay nagpa-picture sa akin.
One, two, three, go!
Tapos ako nga ulit ay kinuha ni Madam.
Am.
Akala ko nga ako ay iuwi niya sa kanila. Naku Madam, lugi ka kay Aling Masungit, malakas ako kumain, char!
La. Wal.
Wala ngang tigil ang sayaw namin dito mga kasungit. Yung tipong akala nyo naman nagsusumba kami, charot lang.
Yit. Tap.
Tapos mga kasungit, nagpicture-picture na nga ang mga advisor. At syempre, nandyan si Ma'am Rayan namin.
R. N.
Diba ang bongga ng aming teacher, oh? Ang ganda-ganda-ganda, kasing ganda ni Aling Masungit nyo, char!
At
Syempre mga kasungit, shoutout